Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minsan ba ang pakiramdam mo, ang iyong iman o pananampalataya ay humihina? Napapansin mo ba na kapag ikaw ay nagsasala, hindi ka makapag-concentrate at wala yung khusyu o yung pagpapakumbaba at katapatan sa iyong sala? Minsan, wala ka sa mood magsala o magbasa ng Quran, o kung nagbabasa ka man ay wala ka namang konsentrasyon? Binabagabag ka ba ng mga pakiramdam na ito at parang hindi mo na alam kung ano ang gagawin at kung paano sila mawawala? Minsan naman ba, pakiramdam mo ang iyong iman ay medyo malakas? Nakapagsala ka ng may khusyu, may concentration ka sa pagbabasa ng Quran, at tuwang-tuwa ka na nakakapagdikir ka at maligaya kang makagawa ng kahit anong uri ng ibada? Hindi ka nag-iisa sa ganyang mga pakiramdam, kapatid. Lahat tayo ay dumadaan sa ganyang pagtaas at pagbaba ng iman, at marami ang dahilan kung bakit nangyayari ito. Kapag nakita natin ang mga dahilan, maaari nating tulungan ang ating sarili upang tayo ay makaahon, inshallah. Sa tuwing nararamdaman natin na ang ating iman ay nanghihina, subukan natin gawin itong mga sumusunod. Una, alalahanin natin kung ano ba ang ating mga nagawa nitong mga huling araw. Nakipagchismisan ba tayo o nakapanira ba tayo ng ibang tao o kaya ay naglaan tayo ng napakaraming oras sa panonood lamang ng T V? Sobra bang atrasado ang ating sala? O kaya ay hindi tayo gumising para magsala ng Salatul Fajr? Sa tuwi kasing gumagawa tayo ng mga kasalanan at mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang ating puso ay unti-unting natatakpan at nasasanay sa paggawa ng mga kasalanan. Ito ay nakapagpapahina ng ating iman o pananampalataya. Ang sabi ng Allah sa Surah Al-Mutaffifin, Ayah fourteen, salin sa Tagalog. Ngunit gayon paman, ang kanilang mga kasalanan at mga masasamang gawain ay tumakip sa kanilang mga puso. Kaya hanapin natin kung ano ang mga maaari nating nagawang kasalanan at simulan nating ituwid ang mga ito. Pangalawa, umupo tayo ng tahimik at tingnan natin ang mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Ang ating kalusugan, ang ating pamilya, ang ating kinakain, mga damit na isinusuot, ang hangin na ating hinihinga, ang ating cellphone na ginagamit sa pag-aaral ng Islam, ang lahat-lahat na biyaya na ibinibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw-araw. Isipin natin ang ating buhay kung wala ang mga biyayang ito ng Allah sa atin. Isipin natin kung paano ang buhay natin kung wala tayong paningin. Paano tayo kung mayroon tayong malubhang karamdaman? At isipin natin paano ang buhay kung wala tayong gabay at kung walang Islam.
Inshaallah, makikita natin ang kahalagahan ng mga biyaya at awa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin at tayo ay makakaramdam ng lubos na pasasalamat at utang na loob sa Kanya na makapagpapatindi ng ating kagustuhan na sumamba sa Kanya. Pangatlo, isipin natin ang ating kamatayan. Humiga tayo sa sahig. Ipikit natin ang ating mga mata at gunitain natin na tayo ay hinuhubaran. Ibinabaling ang ating katawan habang tayo ay hinuhugasan, ngunit wala tayong magawa. Ni hindi natin magawang takpan ang ating sarili. Ibang tao ang gumagawa nito para sa atin. Tayo ay lubusang walang magawa. Ang ating katawan na ating tinakpan sa ating buong buhay, ngayon ay hubad na. Ang ating damit na dati nating suot ay wala na sa atin. Yung mga sapatos at bag na dati ay kinatutuwa nating isuot ay hindi na sa atin. Wala na tayong pagmamayari. Ang lahat ng bagay na dating sa atin ay naiwan ng lahat. Ang ating pamilya ay maaaring kasama natin habang tayo ay hinuhugasan at binabalutan ng puti. Pero pagkalagay na pagkalagay sa atin sa ating libingan, tayo ay nag-iisa na lamang. Ang tangi nating kasama ay ang ating mga gawa, ang ating mga sala, ang ating mga pag-aayuno, mga sadaka, mga dhikr. Tayo ay humayo na mula sa panahon ng paggawa at walang pagsusulit, tungo sa panahon ng pagsusulit at walang gawa. Pang-apat, gumising sa kalaliman ng gabi, kahit na tatlumpung minuto o isang oras bago magsalatul fajr. Iyan ang panahon na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nag-aanyaya sa sino mang gustong manghingi ng kapatawaran upang sila ay mapatawad niya at sino man na humiling ng kanilang pangangailangan ay ibibigay niya. Bumangon tayo mula sa ating higaan sa mga oras na ito. Buong puso nating purihin siya at idulog sa kanya na ang ating pananampalataya ay humihina. Humingi tayo ng tawad sa Allah upang ang ating puso ay luminis mula sa patong-patong na kasalanan. Ilang minuto lang po ito, mga kapatid, bago sa oras ng ating nakagawiang pagbangon para sa Salatul Fajr at makakamit natin ang kapatawaran at malaking biyaya ng pagtatahajjud. Bakit natin sasayangin itong ilang minuto na ito sa pagtulog? At ang panglima, magbasa, makinig, o manood tayo ng mga aralin tungkol sa Islam o tungkol sa pagpapalakas ng ating iman. Huwag tayong manatiling nakaupo lamang at walang ginagawa upang ang ating iman ay lumakas. Pagsumikapan natin na ituwid ang ating sarili at magbubukas ang Allah subhanahu wa ta'ala ng pinto para sa ating pagbabago. Huwag tayong maniwala sa mga bulong ng syaitan na nagsasabi na tayo ay naging makasalanan at wala na tayong karapatan na humiling ng kahit ano mula sa Allah. Yan ang kanyang paraan upang ilayo tayo sa pagtawag sa Allah. Huwag natin siyang bigyan ng pagkakataon. Manumbalik tayo sa Allah at hilingin natin ang ating tagumpay.
Nawa ay gabayan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at panatilihin tayo sa tamang pananampalataya sa Kanya hanggang sa ating kamatayan. Amin.